Bakit kaya may mga taong sadyang hindi marunong magbayad ng utang, no? O, may mga utang sa inyo dyan, ipapanood eh. nyo sa kanila to, baka sakali, magising. Bakit kaya may mga taong ganun, no? Yung sadyang antitigas na ng muka? Don't get me wrong. Hindi naman totally masama mang utang. Especially kung emergency talaga. Medical expenses, o gagamit ka ng credit sa bangko, hindi naman masama yun. Pero alam nyo kung ano nakaka-bad trip? Yung uutang sa kaibigan, o uutang sa'yo. Pero hindi marunong magbayad ng tama. Hindi marunong magbayad sa oras na pinangako. Nakakapikon. Yun tipong sampun taon na kayong hindi nag-uusap pero one time mag-chat sa sa'yo. Uy, kamusta? Dadaanin ka sa mahabang kwento pero sa utang din ang punta. Oo, inuulit ko. Hindi masamang magpautang. Lalo na kung meron ka naman. Siyempre ikaw, may pinagsamahan naman kayo. Nangako ng sandaang libong pangako sa'yo. Pahihiramin mo. Pero meron talagang taong hindi marunong magbayad, no? Yung mga hindi marunong mahiya, especially pagkatapos mangutang sa'yo kakain sa restaurant o Starbucks maya maya, etong video na to para to sa mga taong uutang para lang may ipangyabang sila. Baka pwedeng mahiya ka. Kasi yung perang pinautang sa'yo, pinagtrabahuhan din nila. Pinaghirapan nila, pinagpawisan nila. Tapos ngayon, ikaw mangungutang ka ngayon, kala ka mo kung sino kang santo? Puro ka pa tapos pagsingilan na tangina, ikaw pa galit? Yung nagpahiram pa sayo, yung parang alam mo sila yung may utang na todo paliwanag pa, baka pwedeng magbigay ka na? Nakakaputang! Eto sa totoo lang ha, may isang bagay na tinuro sa akin ng tatay ko. Hindi masamang magpautang. Hindi masamang magpahiram. Pero once na pamalyat hindi nagbayad sa oras na pinangako niya, hindi na siya makakaulit. Kahit anong gawin mo. Kasi meron nga dyan eh. Binulok lang muna sa limot yung utang niya tapos akala niya nakalimutan na nung nagpautang sa kanya, mangungutang ulit. ba? Diba? Tandaan nyo, sa sistemang pangungutang hindi lang pera yung inutang nyo. Inutang nyo pati yung tiwala ng tao. Oo yung utang na babayaran. Pero ang tiwala, hindi na yan nababalik, lalo na pag sinira mo na. Unang-una sa lahat, kung mangungutang ka rin lang naman tapos yung ipanguutang mo ay gagamitin mo lang din naman sa walang kakwenta-kwentang bagay. Huwag ka nang mangutang. Kung may isang bagay ka na gusto mong bilhin, pag-ipunan mo na lang. Pag hindi mo kayang bilhin yung isang bagay, huwag mong bilhin. Eh hindi eh. Yung iba nga dyan kakapal pa ng mukha mag my day. Nasa Starbucks. Nasa restaurant. Bago sa cellphone. Puking ina nasa outing may swimming. Tapos pag siningil mo, <laughs> Well, wala pa ako ngayon eh. Hindi pa kasi dumadating yung ano ko. Putang! Ulitin ko. Matuto tayong magbalik sa mga bagay na hinaram natin sa oras na pinangako natin. Kasi inuulit ko. Hindi lang pera yung inutang natin. Pati yung tiwala. Kuha! <laughs>